Malapit na matapos ang aming nigagawang patuki.
No kuang agpayso, nagtalna ta gapang mo natalna dayjay nuang.
Hmm, di pa kuya. Hmm.
Makakuha ka ah.
Okay. Agadi. <coughs> Excuse me. Hmm.
Uray patuki laeng ket gadayo unay
Nakabunag ka sa gaduwa, may isang biyahe. Ni, ni taglit oh, taglit oh. Mm. Na, tignan mo si kuya oh, oh, tignan mo si kuya oh, nagraraga, naglalagari.
Kinsa pa pa iti
Hmm.
Idi ako sa nga pulo ya,
Hindi pa marunong si kuya.
Sakit iyo ma.
Hamo gamin unay nga italmag. Adi ngay hinay-hinay lang.
Kinabayag mo nga maragati nga raw.
Mm, kauna nga maangka nga ma.
Hmm, saglit ani. Mm, yun, yun, oh, yun, oh. Mm, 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 mm. Oy, sasakay kami dyan balang araw. Pagka natapos yung kanya. Ha? Oh, si kuya, oh, oh. Oh.